Maligayang pagbabalik sa Pinoy Recap Movie.
Sa Italy Town na nasa loob ng New York City, pinakitang nag-uusap ang dalawang lalaki sa loob ng isang restaurant. Si Tony, isang mobster na pinuno ng mga hitman, at si Leon, ang pinakamahusay na hitman niya. May pinatrabaho si Tony sa kanya at malugod niya naman tong tinanggap. Noon din ay dumating sa hotel yung misyon ni Leon kasama ang mga bodyguard nito. Isa pala tong mob boss na nagbebenta ng droga. Pero noon din ay dumating si Leon at nakatanggap ng tawag si Taba mula kay Tonto na may gusto daw kumausap sa kanya, kaya pinahanda niya yung mga tao niya. Nag-abang sila sa pinto ng elevator at nang magbukas to ay agad silang nagpaputok. Pero si Tonto lang pala yun. Kaya kumalat sila para magbantay at pinahanda nila yung kotse para makatakas si Taba. Nang sumilip yung isang guard sa stairway, ay hinila to ni Leon at hinulog. Yung isa namang tatanga-tanga ay binigti niya sa kisame upang harangan yung lalabasan nila. Kaya agad nilang niligpit yung mga epektos at humanap sila ng ibang lalabasan. Pero nang mahiwalay yung mga bodyguard ay kinulong niya si Taba sa loob at inubos ni Leon ang mga ito. Tapos ay sumilip si Leon sa butas, kaya pinaputokan siya ni Taba. Matapos ay tumakbo si Taba at kumuha pa ng maraming armas. Tumawag din siya sa nine one one at nagtago siya habang kino-connect pa sa officer yung tawag niya. Pero lumabas si Leon sa likuran niya. Sabi ni Taba, kunin na lang daw ni Leon yung mga droga at pera. Pero may pinatawagan lang sa kanya si Leon. Sabi nung tinawagan niya, huwag na ulit siyang magpapakita sa New York. At nang nangako siyang aalis na at hindi na muli pang babalik, ay agad na ding naglaho at umalis si Leon. Sumunod ay namili ng gatas sa grocery si Leon na tangi lang niyang iniinom matapos ay bumalik na siya sa inuupahang apartment. Noon ay nadaanan niya ang batang babaeng si Matilda na naninigarilyo. Binati siya nito at napansin niya ang mga pasa nito sa mukha. Sigurado si Leon na may nanakit dito kahit nasabi nito ay nahulog lang to sa bike. At nang makapasok na si Leon sa kwarto niya, ay may lumabas naman sa pinto ni na Matilda. Sina Malky at ang ama ni Matilda. Pinapaamin ni Malky yung ama niya na binawasan daw yung epektos na pinatago nila. Pero ayaw umamin ng ama ni Matilda kaya tinawag ni Malky yung boss niya na noon ay nasa likuran lang nila. Kaya nilapitan nito yung ama ni Matilda. Ito ay si Stan. At sinabi niyang naniniwala daw siya sa ama ni Matilda pero binilinan niya to na hanapin kung sino yung bumawas sa epektos hanggang bukas ng tanghali matapos ay agad na din silang umalis. At nang makababa na sina Stan, ay si Matilda naman ang binalingan ng galit ng magaling niyang ama, at nakita pala ni Leon ang lahat ng nangyari. Tapos ay tinuloy na ni Leon ang mga gawaing bahay tulad ng pamamalansya, pagsashower, pag-inom ng gatas, at ang pinakaimportante sa lahat, ang pagwiwilig sa halaman niya. At pagsapit ng gabi ay natulog siya ng nakaupo at laging handa at alerto sa anumang pwedeng mangyari. Kinabukasan, tulad ng karaniwang araw sa pamilya ni Matilda, pinakita ang ama niya, ang ina niya, kapatid na nakatatandang babae, at ang bunso niyang kapatid na lalaki. Habang nag-e-exercise naman si Leon. Habang naghahanda ng pumasok ang ina niya, ay nag-e-exercise naman ang ate niya. At nang nilipat ni Matilda ang estasyon ay hinabol siya nito at pinalo ng maabutan. Nagring yung telepono at sinagot to ni Matilda.
Tumawag pala yung teacher niya dahil dalawang linggo na siyang absent kaya humihingi ito ng paliwanag. Pero sagot ni Matilda ay patay na daw siya. Matapos ibilad yung halaman ay umalis si Leon at nadaanan niyang maingay kina Matilda. Nanood siya ng palabas sa sine na tila inosente lang na nag-e-enjoy. Nang makabalik na siya ay nadaanan niya si Matilda na nagdurugo ang ilong. At sabi niya ay sadyang ganun daw ang buhay. Inalok siya ni Matilda na ibili siya nito ng gatas. Pumayag naman siya at agad bumalik sa kwarto. Pero kasabay noon, ay dumating ang mga armadong lalaki kasama si Stan. Uminom to ng gamot at sinabing gustong-gusto niya ang kalmadong pakiramdam bago bumagyo. Kabadong naghihintay ang ama ni Matilda habang nakasilip naman sa kanila si Leon. Sinira ni Stan yung pinto habang may naiwang backup sa labas. Una niyang pinatay yung ina ni Matilda, sumunod naman ay yung ate niyang maldita. Niransak ni Stan yung bahay nila at kahit yung mga kasama niya ay natatakot sa kanya. Nang matagpuan niya yung ama ni Matilda ay pinaalala niya yung usapan nila. Hinalughog nila yung buong bahay habang bumibili naman ng gatas si Matilda. At yung bunso naman ay nakatago sa ilalim ng kama. Pero nang sandaling tumalikod si Stan, ay bumunot ng baril yung ama at pinaputukan niya sila. Kaya nagulat yung isa at nabaril nito yung bunso. Tumakbo yung ama pero nabaril din siya ni Stan paglabas niya. At nang mapansin ni Stan na may dugo yung damit niya ay nagalit siya at tinuluyan niya yung ama ni Matilda. Inawat siya ni Malky dahil talagang gigil na gigil siya at wala na sa sarili. Ninenervyos naman si Benny sa labas kaya montik na sila nitong mabaril sa sobrang kaba. Dumating na si Matilda. Nahalata niyang may nangyayari kaya nagpatay mali siya siya. Nakita niya ang ama niyang nakabulagta kaya dumiretso siya sa kwarto ni Leon para kunwari ay taga doon siya habang nakatingin naman sa kanya yung isang goons. Nagdadalawang isip si Leon na buksan yung pinto pero nanaig pa rin ang pagmamalasakit niya kay Matilda. Dumiretso siya sa kusina at nagbantay naman si Leon. Natuklasan ni Stan na may isang bata na wala doon kaya agad nila tong hinanap. Naalala naman nung isang goon si Matilda kaya lumapit to sa kwarto ni Leon at nakahanda na si Leon na barilin to. Pero binuksan ni Matilda yung T V kaya nagulat sila. Nakita na din ni Stan yung binawas na epektos kasabay ang pagdating ng mga pulis. Kaya sinabihan niya yung mga tao niyang sabihin sa mga pulis na ginagawa lang nila ang trabaho nila. Kinomfort ni Leon si Matilda at nilibang niya to upang patawanin. Second family niya lang pala sila at lahat sila ay malupit sa kanya kaya yung bunso lang ang mahal niya. Tinanong ni Leon kung may mapupuntahan siya pero wala daw. Nang umalis siya para kumuha pa ng gatas, ay binuksan ni Matilda yung case ng baril niya, kaya pagbalik niya ay tinanong siya nito kung isa ba siyang hitman, at sumagot naman siya ng oo. Tinanong ni Matilda kung magkano pag pinapatay niya yung mga pumatay sa pamilya niya. Pero mataas ang presyo nito kaya inalok niya na lang si Leon na magtatrabaho siya para sa kanya kapalit ay tuturuan niya siya kung paano maging hitman. Pero syempre, tumanggi si Leon.
Pero imbes na makipagtalo, ay pinagpahinga niya na muna si Matilda. At nagpasalamat siya kay Leon dahil naging mabait daw ito sa kanya. Pero sa kalagitnaan ng gabi, ay napagpasyahan niyang patayin si Matilda. Pero nang nandun na ay nagbago ang isip niya. Kinabukasan, binilad niya yung halaman niya, matapos ay nag-exercise siya. Sinabihan niya si Matilda na pagkatapos kumain ay kailangan niya ng umalis. Binigyan siya ng sulat ni Matilda pero hindi pala siya marunong bumasa. Sabi sa sulat ni Matilda ay desidido daw siyang maging hitman. Kaya binigyan siya ng baril ni Leon bilang regalo bago umalis at pinaliwanag na bata pa siya kaya di siya pwede. Kaya kinuha niya yung baril at nagpaputok siya sa labas ng bintana. Ngayon, napatunayan na ni Matilda na kaya niya, pero napalayas naman sila sa apartment. Kaya naghotel na lang sila. Napagkamalang gitara yung dala nila at bawal daw ang gitara doon dahil maingay to at makakaistorbo. Pero magaling mangbola si Matilda kaya napapayag niya yung receptionist. Kaya pina-fill up sila sa form at si Matilda na daw ang susulat dito para di mapahiya si Leon dahil di siya marunong bumasa. Pagdating sa loob ay chinek ni Leon ang buong bahay in case of emergency. Tapos ay nag-usap silang dalawa at sinabi ni Matilda na marami sa kanyang magiging pakinabang si Leon. Tapos nito ay kinausap ni Leon si Tony upang humingi ng baril na pang-practice. Nagtaka naman si Tony kung bakit siya magpa-practice, pero sabi ni Leon ay gusto niya lang. Tinuruan niya si Matilda kung paano humawak ng baril at sabi niya sa sniper daw siya magsisimula dahil ito ang pinakaligtas dahil malayo siya sa kalaban. Tapos ay pamwesto na silang dalawa at barilin daw ni Matilda kahit sino, maliban lang sa babae at bata. Napansin ni Matilda ang isang nagja-jogging na lalaki na mukhang big time at sinabi ni Leon ang dapat niyang gawin. Kasunod ng hudyat ni Leon ay binaril nga to at tinamaan ni Matilda, kaya na-impress si Leon. Si Matilda na ang nag-aasikaso sa bahay, naghuhugas ng pinggan, at naglilinis ng mga baril ni Leon. Sabay din silang nag-e-exercise at palaging umiinom ng gatas. Si Matilda ang natutulog sa kama, at sa upuan naman si Leon tulad ng dati. Maaga niyang ginigising si Matilda upang mag-exercise. Tinuturuan niyang magbasa si Leon, at tinuturuan naman siya nitong mag-ayos ng armas. Napansin ni Matildang mahal na mahal ni Leon yung halaman niya, at sabi ni Matilda kung mahal niya talaga to dapat ay itanim niya to sa malawak na lupa upang magkaugat to at mas lumaki. Tapos pumunta siya kay Tony para sabihin gusto niyang makuha ang ilan sa mga pera na pinatago niya. Naghinala si Tony na may nakilala siyang babae at pinaalalahanan siya ni Tony mag-ingat sa babae dahil nagkaroon na siya ng problema sa babae dati. Nandun lang daw yung pera niya at maaari niyang kunin anumang oras. Pero ani Leon ay may pagbibigyan lang siyang tao. Kaya binigyan siya ng hundred dollar ni Tony. Tapos ay umalis si Tony at may kukunin. Napansin niya naman si Matilda na nakikipag-usap sa isang lalaki, kaya lumabas siya para kausapin to. Pinagbawalan niya si Matildang makipag-usap sa di kilala at huwag nang maninigarilyo dahil nakakasama to.
Pagbalik nila sa hotel, sinabi ni Matilda na nai-in love na daw siya kay Leon. Tinanong ni Leon kung paano niya nalamang in love siya. Ani Matilda ay nararamdaman niya daw sa tiyan niya. Sabi ni Leon, akala niya lang daw na love yun. Pero pagtalikod ni Leon ay tila nalungkot siya sa narinig niya. Pinanood siya ni Matilda sa bintana habang paalis, matapos ay pumunta to sa receptionist upang sabihin na hindi niya ama si Leon kung di kalaguyo, kaya natulala to sa narinig. Tapos ay pumunta siya sa dating bahay at patago siyang pumasok sa loob. Kinuha niya yung manika ng kapatid niya at natapakan niya pa ang pinagmatayan nito. Kinuha niya rin yung nakatagong pera ng ama niya at noon din ay dumating si Stan kaya nagtago siya. Nagpapaliwanag to sa mga pulis kung anong nangyari at bakit nagkapatayan. At para sa iba pang katanungan ay pinapapunta niya sila sa opisina niya at narinig ni Matilde yung address nito. Sinundan niya si Stan nang umalis to. Sumakay siya sa taxi at pinasundan niya si Stan. At natuklasan niyang D E A agent pala si Stan, isang ahensya na tulad ng P D E A. Nang dumating si Leon ay nandun na si Matilda. Niregaluhan siya ng damit ni Leon pero noon din ay kumatok yung receptionist para paalisin sila. Kaya muli na naman silang lumipat ng tirahan. Naligo si Leon at tinahi ang sugat niya. Binigyan siya ng gatas ni Matilda at nilabas nito yung perang nakuha upang ipapatay kay Leon sina Stan. Pero muli ay tinanggihan to ni Leon. Kaya tinanong siya ni Matilda kung bakit parang ayaw niyang makaganti siya at paliwanag ni Leon ay mali daw ang gumanti kaya mas mabuti pang kalimutan niya na lang. Pero di daw makakalimot si Matilda. Ani Leon kapag nakapatay na si Matilda ay mag-iiba na ang lahat. Kailangan niya na daw matulog ng dilat ang isang mata sa buong buhay niya. Kaya nilagyan ng bala ni Matilda yung baril at kapag nabuhay daw siya sa putok nito ay isasama siya ni Leon habang buhay. Pero sabi ni Leon ay matatalo siya dahil kumpleto yung bala. Tinutok niya yung baril at sinabing mahal niya si Leon. Bigla naman tong kinabig ni Leon bago pumutok kaya sabi ni Matilda ay panalo daw siya. Kaya pumunta sila kay Tony para ipakilala si Matilda. Bata man siya ay madali namang matuto. Nung una ay di sang-ayon si Tony pero wala din siyang nagawa sa desisyon ni Leon. Magkasama silang pumunta sa misyon. Tinuruan siya ni Leon kung paano hanapin ang lock ng pinto at pag nag-doorbell si Leon ay siya ang tumatawag sa target para lumabas. Pinuputol ni Leon yung safety lock at si Matilda naman ang backup niya. Nilagay niya yung baril sa bibig ng target habang chinecheck yung buong bahay. At nang masiguradong wala tong kasama, ay pinapwesto niya to sa isang gilid at sinabi niya kay Matilda na pagkakataon niya na. Inassemble niya yung baril at binaril niya yung lalaki ng paintball. At isa pa bilang security shot. Nagtataka yung target kung anong trip nung dalawa. Binilin din ni Leon na di pwedeng patamaan ng mukha para makilala to ng client. Matapos ay tinuluyan niya na din to at sinunog nila yung mga epektos bago umalis.
Nasundan pa ng ilang beses ang mga misyon nila ng magkasama hanggang sa halos maperpekto na nila ang kombinasyon nila. Pero sa isa nilang napuntahan na misyon ay narinig ni Leon na may nagkasa ng baril, kaya agad niyang iniwas si Matilda. Ngayon, kailangan daw nila ang ring trick. Hinagisan niya ng granada yung loob at pinakita kay Matilda yung ring. Isang araw, pumunta siya kay Tony na tila kinakabahan. Binilin niya kay Tony na pag may nangyari sa kanya ay ibigay kay Matilda ang mga pera niya. At pumayag naman si Tony dito. Sa sumunod na misyon niya ay hindi niya pinasama si Matilda dahil kailangan niya daw to tapusin mag-isa dahil delikado daw ang isang ito. Kaya naiwan mag-isa si Matilda sa bahay. Nagwiwilig ng halaman ni Leon, nanonood sa T V at pinipilit libangin ang sarili. May mga bata na gusto siyang bulihin pero binigyan niya lang to ng pera para umalis dahil gusto niya daw mapag-isa. Dahil meron pala siyang pinaplano. Nag-abang siya sa trabaho ni Stan at pagpasok nito ay sumunod siya. Nagpanggap siyang magde-deliver ng pagkain sa opisina ni Stan. Sinundan niya si Stan hanggang sa C R pero naghihintay na pala to sa likod ng pinto. Pinababa nito yung dala niya at tinanong kung sinong nagpadala sa kanya. Pero sinabi ni Matilda ang katotohanan. Kaya tinanong ni Stan kung gusto niya pang mabuhay. Sumagot naman ng oo si Matilda. Buti na lang daw sabi ni Stan dahil wala daw siyang ganang patayin ang taong ayaw ng mabuhay. Buti na lang, noon din, ay pumasok yung isang bata ni Stan para sabihing patay na daw si Malky. Pinatay daw to ng isang professional habang nakikipag-deal. At ang sabi daw nung hitman ay bawal patayin ang bata at babae. Kaya naisip ni Matilda na si Leon ang pumatay dito. Inutusan ni Stan yung bata niyang dalhin sa opisina si Matilda at nang makauwi si Leon ay nakita niya ang sulat ni Matilda. Kaya agad siyang pumunta sa D E A office upang bawiin si Matilda. Kaya habang ini-interrogate siya ay dumating si Leon at tinapos niya yung dalawang kumag. Tapos ay niyakap siya ni Matilda. Kinagabihan, nagsuot ng magandang damit si Matilda at inakit niya si Leon. Pero tumanggi na naman si Leon. Dati daw ay nagmahal na siya ng babae, pero di boto sa kanya ang ama nito kaya pinatay nito ang sariling anak pero dalawang araw lang to nakulong. Kaya pinatay to ni Leon at agad siyang tumakas. At mula noon ay di na siya ulit nagmahal. Naiintindihan daw siya ni Matilda kaya humiling na lang tong makatabi siya sa kama. Kaya magkatabi silang natulog nung gabing yon. Kinabukasan naman ay pinuntahan ni Stan si Tony. Tinanong niya kung sinong pumatay kay Malky dahil namatay to sa teritoryo ni Tony at profesional daw ang tumira dito. Sakto din daw to sa pagdating ni Matilda at may lalaki na bumawi dito. Nang magising na si Leon ay nagpaalam si Matildang bibili ng gatas at pinaalala ni Leon ang password ng katok nila. Pero nang pabalik na si Matilda ay naghihintay na pala doon si Stan. Hinarang siya at dinukot ng mga SWAT at tinanong sa kanya yung password. Pero di nila alam na mali yung tinuro niya. Kaya nang kumatok sila sa pinto ay hindi to nakalock. Sinabihan nila si Stan na papasok na sila at nang pumasok sila ay wala doon si Leon na noon din ay sinarado yung pinto at inubos silang lahat. Nireport nila to kay Stan kaya pinatawag ni Stan ang lahat.
Mga pulis, emergency services, at mas maraming SWAT. Nakipagbarilan si Leon hanggang matamaan din siya. Pero nalapitan niya yung isang SWAT at ginawa niya tong hostage para pakawalan nila si Matilda. Kumuha ng palakol si Matilda at habang pabalik sila sa loob ay binaril niya yung sprinkle kaya kala nila pinatay niya yung hostage. Tumawag pa ng backup yung SWAT habang nasa loob naman sina Leon. At sinagip niya pa yung halaman niya sa sniper. Binabantayan sila ng sniper sa labas kaya lumipat sila sa kabilang kwarto. Binarahan naman ng SWAT yung daanan kaya gumawa si Leon ng butas sa dingding. Pinapasok niya doon si Matilda at di siya sasama dahil di siya kasya dito. Sinabi niyang may pera siya kay Tony pero ayaw siyang iwan ni Matilda. Yung mga SWAT naman ay pasasabugin na sila. Napapayag na ni Leon si Matildang umalis at noon din ay pinasabog na sila nung SWAT pero buti na lang ay nakaligtas si Leon. Nang papasok na yung SWAT sa loob ay may kasamahan silang nagtaas ng kamay. Kaya agad nila tong binaba para gamutin. Pero di nila alam na si Leon pala yun na nagsuot lang ng mask at uniform nila. Pero habang ginagamot na nila siya ay napansin siya at namukaan ni Stan. Kaya agad pinalabas ni Stan yung ibang SWAT. Si Matilda naman ay tuluyang nakalabas sa building. Bumaba naman si Leon upang dumaan sa backdoor. Pero nang malapit na siya sa pinto ay lumabas si Stan at binaril siya nito. Lumapit si Stan para siguraduhin patay na siya at binigay sa kanya ni Leon ang pin ng granada at sinabing para to kay Matilda. Kaya pareho silang sumabog. Pumunta si Matilda kay Tony. Gusto ni Matildang magtrabaho bilang hitman pero ayaw ni Tony at sinabihan siyang mag-aral muna at binigyan siya ng pera ni Tony. Kaya bumalik siya sa dating eskwelahan at pinagtapat niya ang mga nangyari at muli naman siyang tinanggap ng principal. Tapos ay pinakitang tinanim ni Matilda yung halaman ni Leon.
Thank you for watching, like and subscribe.